Isang kwento ng pagpapatawad ang ibinahagi ni Pastor Michael Samonte sa programang Count Your Blessings nila Congresswoman Cherry Domingo Umali at Dra. Kit De Guzman. Ayon kay Pastor Michael, 17 taon na siyang naglilingkod, ngunit bago makakilala sa Panginoon ay dumaan siya sa maraming pagsubok. Kwento niya, lumaki siya sa isang simpleng pamilya kung saan ang kanyang ama ay nangingisda at nagsasaka, habang ang kanyang ina ay nagtrabaho bilang katulong sa isang refugee camp. Dahil hindi regular ang trabaho ng kanyang ama, ay madalas itong tumatambay at umiinom, dahilan ng mga pagtatalo at pananakit nito sa kanyang ina.
Hanggang such time na dumating sa punto na dumating siya ng bahay, wala siyang makain, so nagalit. Ewan ko kung ano nangyari, pero naabutan ko na si tatay, nasuntok si nanay.
Nakita mo talaga yun.
So talagang blumbuloy po yung kanyang mata, talagang lumuwa. So doon ko naramdaman yung galit sa tatay ko. Sabi ko, "Tatay, pagkalaki ko, papatayin kita."
Nagtanim umano ng galit si Pastor Michael sa kanyang ama nang masaksihan niya ang pananakit nito maging sa isa niyang kapatid na minsay gumamit ng illegal drugs. Inamin ni Pastor na dahil sa kanyang mga karanasan ay hindi niya naiwasan questionin ang Panginoon at dumating na rin siya sa puntong nais na niyang tapusin ang kanyang buhay. Hanggang sa isang araw, habang siya'y nanonood ng liga ng basketball, may isang pastor na nangaral sa halftime at hindi umano siya interesado noong una, pero bigla na lamang siyang napaluha at naramdaman ang presensya ng Diyos. Simula noon, tinanggap na niya ang Panginoon at kusang gumaan ang kanyang kalooban dahilan ng pagkawala ng dinadala niyang galit sa kanyang ama, kaya sa pamamagitan ng isang liham ay ipinahayag niya ang kanyang pagpapatawad na naging simula ng kanilang muling pagkakasundo.
Sa letter na yun, sinabi ko, "Tay," sabi ko, "lumaki po ako, nasaksihan ko yung pamilya natin, nasaksihan ko yung kayo." Sabi ko gano'n. Sinabi ko talaga doon yung mga hinanakit ko. Sabi ko, "Napaka-irresponsible niyong tatay. Lumaki ko ako na minsan talagang pinabayaan niyo kami, si nanay ang nagtatrabaho." Sinabi ko lahat doon. Pero sabi ko sa bandang huli, to make the story short, sabi ko, "Pero tay, sa lahat ng ito," sabi ko gano'n, "tatay pa rin kita at gusto kong sabihin na mahal na mahal kita at pinapatawad na kita doon sa lahat ng mga karanasan na nangyari sa atin."
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.